Pinoy Big Brother First Eviction, A C Bonifacio halos himatayin sa pag-iyak. Naganap na nga ngayong gabi, ang unang eviction night sa loob ng bahay ni Kuya. Marami rin ang nagulat sa naging resulta ng botohan kung saan ay una nga na naalis sina Ashley at A C Bonifacio. Bukod sa pag-alis ng dalawa ay ipinasok din ngayong ang bagong celebrity house guest. Marami rin ang na-excite kanina sa pagpasok ng celebrity house guest.
Fifteen. Seven, six, five, four, three, two.
Pilipinas at Team Online, sabay-sabay nating salubungin dito sa Outside World ang dedicated showstopper ng Canada na si A C at ang independent precise princess ng San Juan, Ashley. Oh, hi! Welcome back to the outside world.
Ramdam natin yung kalungkutan niya. At syempre, ramdam natin yung pagmamahal ng mga sumusuporta kina A C and Ashley dito mismo sa tapat ng bahay ni Kuya. Welcome back to the outside world, A C and Ashley.
Of course, we are going to give a moment for Ashley and Mavi, Mavi, but A C. Grabe talaga. Welcome back to the outside world, A C and Ashley. Ano na napakataas pa ng emosyon at this point, but siguro ano na lang yung pinaka-mamimiss ninyo sa loob ng bahay ni Kuya?
The housemates, I, I love them so deeply. I love them so much. And I've grown to love them so much more, and I will do what I can dito sa labas to protect them and show you guys that they are all such wonderful people.
We see that sobra talaga, no?
Ramdam na ramdam natin, Ashley.
Patabi, patabi, patabi. Ashley!
Janelle, Janelle! Kung may lumabas, meron namang papasok ang pinakabagong house guest ni Kuya.
Yes, Ate B, and what we know so far ay isa siyang maganda, monyeka at Diyosa. To our newest house guest, ang iyong takdang panahon para magpakilala.
Here we go!